Magandang umaga po mga kaidol. Nagpato pa lapog or nagpatuoy ako ng kalabaw ko. Yun po mga kaidol. Oh. Tingnan nyo po. Yan. Yan. Ang ganda ng paliguan ng kalabaw na yan. Yun mga kaidol, oh. Kalabaw ko. Yun, malaking toro. Aw, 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 aw. Yun mga kaidol. Sarap-sarap ng langoy-langoy nyo. Oh. Tingnan nyo po. Ganda kasi ng aking palabugan na kalabaw na to. Ang lalim at saka walang mga bato-bato po. Yung kailangan ng mga kalabaw. Kailangan na paliguan mo siya sa mga walang mga bato kasi masira yung katawan niya kapag maraming bato po ang lagyan niya po. So itali natin dito. Yun. So natali na po mga kaidol yun. Oh, tali. Ano. Yan. Bayaan mo siya. Tsaka hapon na yun pa hawason mga kaidol. Karon na sa hapon na pahawason kay para mababad may lawas niya. Para lumamig yung katawan niya. So alis na po tayo. Pupunta tayo sa ating farm mga kaidol. Okay. Tayo sa ating sakahan mga kaidol. Ayun. Ayun. Ayun mga kaidol. Yung daanan punta sa sakahan. So ito po yung sakahan namin ng upo mga kaidol. Ano po ha? Ano masyado mga kaidol. So magtingin tayo, tingnan natin ang mga ating ka-farm, mga farm, ang ating mga mga pananim mga farm. You know, konti-konti na lang talagang bunga ng aming upo. Kasi po ah ah medyo matanda na. Pero dito sa dulo, marami pa rin bunga. Yun mga kaidol, oh. Yun oh. Mga kaidol, yun. Daming bunga, di ba? So maganda tingnan tanim kapag maraming bunga mga kaidol. Tulad yan, oh. Marami dito bunga sa kabila. Yun. Yun. So medyo ang dulo na lang huminto siya pag produce ng bunga sa gitna. Ito ang dulo mga kaidol, ang dami. Ayun mga kaidol, oh. Tingnan nyo po ha. Dami naman talaga ang puto to. Yun.
Dami yung putot mga kaidol. So bagsak na kanya halos kanyang mga katay. Bagsak talaga. Yan idol. Yun. So mag-spray kami ngayon ng aming mga pananim tulad ng tulad ng tanim namin na na ampala, ampalaya, ah, cucumber, lalo na sitaw namin mga kaidol. Spray kami ngayon para kasi kahapon napitas na namin kahapon yun ang part ng aming ampalaya mga kaidol. Pitas kami kahapon, walang bunga, kunti lang bunga yun. So araw naman marami na may bunga. Yun mga kaidol, oh, aming pan-spray chemical. Yan akong manok mga kaidol kasi yung puno ng ampalaya na hukay sa manok, nasira yung pananim natin. Yung ampalaya namin, oh, malaki na ngayon. Kahapon pa ito ni harvestan. Yun.